Ayan na na, sabi hangin na.
Yan, meron na buntot. Saan ang buntot? Mahaba ba yung buntot? Ano, balance? Ang pangit naman ng buntot na yan.
Hindi ginagawa yan eh.
Yan, ang buntot. Pagkabolbol yung buntot. Ayun na, may hangin na. Yan. Lilipad na. Sa kabila yung hangin. Ah, oo, yan na. Ano? <laughs> Hindi rin nakapagpalipad yung isa doon sa dulo. Walang hangin. Ha? Walang hangin yung kapaligiran natin. Ayun na, meron na. Up, up, up. Yun. Lumipad na. Wala. Bakit dyan pumunta? Sasabit. <laughs>
Papuntahin muna natin dito. Yan, ayan.
Wow, bagsak.
Ano yung nasa yung kuha mo?